Hi guys! Welcome to my vlog. Ngayon lang po ako nag-vlog. Ngayon lang po ako nag-video. Kasi po minsan mahina internet. Yan. Katatapos ko lang pong magligpit sa aming bahay. Yan. Ito ang aming paligid ng bahay namin. Yan. Shout out pala sa aking mga nanonood sa aking mga video. Yan. Aking batang makulit. Ayun siya. Kulit yan. Batang yan. Yan. Ito po ang aming bahay na. Yan, ang aming bahay po. Bahay-bahay namin. Na na ni na na na. Ito. Ito ang aming bahay. Yan. <clears throat> Ayan po. Nag-iisip po kami kung ano iluluto namin ang ulam ng tanghalian. Wala pa po kami maisip kung anong lulutuin. Kaya nagmuni-muni muna kami. Yan. Wala pa po silang pasok. Miyerkules pa ang pasok nila. Kaya yan po. Wala pa po kami ulam. Nag-aantay pa po kami ng uulamin namin. Kung anong iluluto. Ten, ano ulam natin? Ten. Ten. Mag-itlog na lang tayo. Itlog. Itlog. Hotdog. Itlog. Hotdog. Ano ba? Wala po. Ay nothing forever.
Log. Ay, Lucky Me na lang. Lucky Me na lang. Hindi, wag. Ay, nako. Ako'y nag-iisip sana na maglinis ng ano, mga bintana. Kaya lang po, tinatamad pa po ako. Kaya, pag-isipan ko muna. Yan. Kasi po, ang kortina ko nung New Year pa po. Nung Pasko pa po yan, saka nung New Year. Hindi pa po ako nagpapalit. Kaya nag-iisip ako kung magpapalit ako ng kortina ngayong araw. Kaya lang, sabi ng anak kong bunso, Mama, wag ka na muna magpalit. Pahinga daw muna ako. Kasi, lagi na lang daw akong pagod araw-araw. Yan. Siyempre, ang mga gawain ng nanay, maglaba, maglinis, magluto, gising ng umaga, magluto ng almusal na nilang papasok sa school. Yan. Yan po ang gawain natin ng mga nanay. Lagi tayong nagigising maaga. Kahit walang pasok, gigising ka pa ng umaga. Eh kasi may napasok pa rin isa, ay dalawa pala. Yung asawa ko tsaka yung panganay ko. Napasok siya po. College kasi po yung panganay ko. Kaya nagising din ako maaga. Kaya niya napasok siya. Itong dalawa kong bata na anak ko, wala pa pong pasok. Sa Miyerkules pa po ang pasok nila. Kaya medyo pahinga-pahinga konti. Pero pag nagsipasok sila lahat, wala pa akong kapahinga-pahinga. Ayan. Kasi magligpit ng mga kalat nila, mga hinigaan nila, nagliligpit. Yan, mga pinagkainan nila sa lababo. Naghugas ako ng mga pinagkainan nila. Tapos pakahugas, mag-isip naman kung ano iluluto ng tanghalian. Yan. Ito po, shout out na lang po sa aking video. Yan. One time ko po ito na naman na pagla-live. Pagbibideo ko po, pag-a-upload ko po sa YouTube. Kasi po, minsan po kasi mahina internet namin dito. Taga Cavite pala po kami. Thank you. Maraming maraming salamat. Shout out din pala sa mga aking kamag-anak sa aking probinsya, Bicol po. Ayan.